Toto! Andiyan ka lang pala eh. Sumasagot. May dala akong pansit. Special yan, ha? Kain mo na. Oh, nagkakaganyan ka. Ang init mo, ah. Naapoy ka ng lagnat, eh. To! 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 Miss, miss! Pakitignan tong bata. Dumudugo yung ilong tsaka inaapoy ng lagnat eh. Baka kumapano.
Magparehistro muna kayo, sir.
Miss, emergency na to. Baka kung ano mangyari sa bata.
Hindi ho kami basta-basta tumatanggap ng pasyente.
Ganon? Dok, dok! Pakitignan naman tong batang to. Eh, inaapoy ng lagnat. Baka kumapano eh.
Ha? Kapagparehistro ba kayo?
Dok, emergency na to. Pag namatay ang batang yan, papatayin kita. Oh, huwag kang malikot ha. Baka mabinat ka.
Wala na nga eh. Kaya ko na to. Oh. Ah,
Magpahinga ka lang dyan. Relax ka lang. Oh,
Eh, wala akong pambayad eh.
Pare naman eh. Ano akala mo sa akin? Small time. Ang bahala sa'yo.
Buti na lang pare naging kaibigan kita. Kasi pag di kita naging kaibigan, baka natigok na ako.
<laughs> Basta, magpahinga ka lang dyan. Magpagaling ka. Ha? Ang bahala sa'yo.
Umuwi ka na. Kaya ko naman mag-isa eh. Baka hinahanap ka na nanay mo.
Hindi. Sisiguraduhin ko munang okay ka. Ayos?
Ayos.
Ah, sige. Ano, diretso na natin tuloy ito.
Huwag na! Tsaka na lang, no? Baka malaki pa bayaran mo dito.
Dinahila mo pa yung pera eh.
O bakit?
Tawagin ko na yung dok.
Huwag!
<laughs>